Hi guys, good afternoon. Dito na naman kami sa kusina namin. Luto ako ng ano, ng chicken curry. Ayan. Oh. Oh, ilagay ko na yung isa, oh. Oh, busy, oh. May nagbigay sa akin ng isda. Ayan.
Hello!
Sabawan. Ha? Guli. Hello.
Hello?
Hello?
Hello, fish.
Hello, fish. Tapos, yung kanin, tapos isda. Ito, lutuin ko na yung isda.
Baat! Baat!
Diyos ko, tinanggal mo yung mata.
Baat!
Na kalas. I cook.
Baat! Baat!
<laughs> Kahada, the eyes. Ma, hada the fish, I need to cook. <laughs> Ka, oh.